Eh bakit ganon? Pagka manggagawa ng pribadong company at nasasabi nating naaabuso, ay kailangan bigyan ng atensyon ng DOLE. Pero kung manggagawa ng ahensya ng pamahalaan at nakikita natin na maituturing na may pang-aabuso, parang hindi po maganda na kapag pribadong company ay ayaw nating payagan. Pero kapag kapwa natin sa ahensya ng ating pamahalaan na may katulad nito na more than 10 years, 20 years, na hindi nabibigyan ng proper attention at yung kanila pong rights and welfare.
Of interpellation, we will go back to Congressman Joboy Aquino. Congressman BOSITA.
Thank you, Mr. Chair. Sa atin po lahat ng mga public servants, good afternoon po. Mr. Chair, in line with the mandates of Department of Labor and Employment and their 8-point socio-economic agenda, particular po dito sa protection and promotion of workers' rights and welfare.
Mahaba.
Ito po bang nabanggit po ninyo dito sa inyong socio-economic agenda, itong protection and promotion of rights and welfare of workers, ito po ba ay para sa workers lamang ng mga pribadong company? Tama po?
Magandang hapon po, Mr. Chairman. Magandang hapon po sa ating mga kagalang-galang na miyembro ng Kamara de Representante. Ang primarily po ang mandato ng Department of Labor and Employment po ay nakatungo sa private sector. Dahil po ang public sector workers ay ang nagre-regulate at nag-administer po ng mga alituntunin at batas concerning public sector workers ay Civil Service Commission po.
So, Mr. Chair, ibig sabihin po yung mga workers na hindi under ng Civil Service Commission. Tama po ba?
Opo, yung pangkalahatan na labas sa sinasaklaw ng civil service laws at regulations po ay pwedeng makasama po sa constituents ng Department of Labor po.
Yes, Mr. Chair. So, Mr. Chair, halimbawa po isang ahensya ng pamahalaan at mayroon silang mga workers under job orders. Are we consider na sila po ay saklaw ng civil service or DOLE?
Ayon po sa alituntunin na ipinalabas ng Civil Service Commission at DBM po, ay ito pong mga job orders ay wala pong employer yung labas po sa civil service law and rules, although meron pong limitasyon na sineset ng civil service kung ano ang mga pupwedeng mag-engage po ng kung kailan pwedeng mag-engage ng job order po.
So, ibig sabihin po, Mr. Chair, hindi po sila saklaw ng civil service. So, kung ganon, Mr. Chair, at hindi po sila saklaw ng civil service, gusto ko pong malaman sa DOLE, mayroon po kasing more than 10 years, 20 years, working under job order sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. At isa na po dito ang Metro Manila Development Authority, wherein 36% po ng kanilang workers, 1,190 under job order. So very clear, Mr. Chair, hindi pala ito saklaw ng civil service. Now, ang question po natin sa DOLE, Mr. Chair, is in line with your mandates and the 8-point agenda, protection and promotion of workers' rights and welfare. Ano po, Mr. Chair, ang maitutulong ng DOLE dito sa mahigit 1,000 workers ng MMDA working under job orders more than 10 years na po? At ito po ay maituturing natin na, with all due respect, maituturing po na ito ay pang-abuso sa kahinaan ng marami nating mga kababayan. So, Mr. Chair, ano kaya po ang maaasahan natin sa DOLE para naman magkaroon ng katuparan itong kanilang agenda?
Mr. Chairman, nabanggit ko po kanina na yung pag-hire ng job orders ay sumasailalim sa mga rules at alituntunin ng CSC, Joint CSC DBM Guidelines. At merong, ang sa akin pong pagkakaalam ay merong standard contract dyan po. At ang isa sa mga standard provisions po doon ay walang employer-employee relationship po. Yung arrangement na yon. Kadahilanan po na yan ay hindi namin mae-enforce yung mga labor standards na nag-a-apply po sa private sector.
Na karapatan ng mga manggagawa sa private sector. Gayunpaman po ay kung lalapit po sila sa amin at magpapatulong, meron kaming mga ibang serbisyo na may e-extend po sa kanila, kagaya ng mga, halimbawa kung magtatanong po sila kung ano ay yung mga karapatan nila, pwede namin po liliwanagin sa kanila kung anong nararapat na hakbang para naman maprotektahan po itong mga manggagawang ito.
Mr. Chair, kanina very clear, hindi sila under ng civil service. Ano po, at yun po ang ating nilinaw bago po tayo nagbanggit po nito. So, ang nakikita ko po dito, Mr. Chair, parang contrary doon po sa kanilang mandato at yung 8-point agenda, yung protection and promotion of workers' rights and welfare. Wala po ba tayong konkretong maasahan kahit man lamang ba magkaroon ng initiative ang DOLE na magkaroon ng coordination with Civil Service and MMDA para po, kasi po, eh bakit ganon? Pagka manggagawa ng pribadong company at nasasabi nating naaabuso, ay kailangan bigyan ng atensyon ng DOLE. Pero kung manggagawa ng ahensya ng pamahalaan at nakikita natin na may tuturing na may pang-aabuso, parang hindi po maganda na kapag pribadong company ay ayaw nating payagan. Pero kapag kapwa natin sa ahensya ng ating pamahalaan na may katulad nito na more than 10 years, 20 years, na hindi nabibigyan ng proper attention at yung kanila pong rights and welfare ay napapabayaan, bakit parang hesitant po tayo na mabigyan ito ng proper attention, Mr. Chair? Alam po ba natin na kapag job order lamang ang enforcer, yan po, after 10 years, 20 years, kapag ka po namatay, parang isang karaniwang vendor lamang po yan, na napakasakit na after nung kanilang dedikasyon, sacrifices sa serbisyo, ay parang mababaliwala na lamang. So, Mr. Chair, ang kahilingan po sa DOLE ay bigyan po natin ito ng atensyon. Huwag lamang tayo nakatutok sa pribadong companies na pag may pang-abuso, binibigyan natin ng atensyon. Siguro po, sa ngalan ng public service, bigyan din po ng DOLE ng atensyon itong mga job orders na nagtatrabaho sa ating pamahalaan. Kasi po, kung ating pong susuriing mabuti, hindi po sila saklaw ng Civil Service Commission. Mr. Chair.
Maraming salamat po, Mr. Chairman. Handa po ang Department of Labor and Employment na sumama sa at makilahok sa talakayin sa job order po. Napakaganda po yung issue na ni-raise nyo at matagal na ngang issue yan. At sa pananaw po namin ay kinakailangan at napapanahon na pag-usapan na yan ng seryosuhan, hindi lang sa level ng administratibong regulasyon, pero sa level din siguro ng lehislatura po. At kung kinakailangan po kaming tumulong sa pagbabalangkas ng rules and regulations, ay handang-handa po kami na mag-provide ng aming inputs, Mr. Chairman.
Yes, Mr. Chair, if I may, last na po ito. Nabanggit ko po ito kasi masyadong nakakalungkot na may mga kilalang ahensya ng ating pamahalaan na may mga empleyado po sila na 20 years na. Doon na talaga tumanda na pag nagkasakit, walang benepisyo. Basta sorry-sorry na lang. And as public servants, napakasama po, pasensya po do sa term, napakasama po na pag iba ang may pagkakamali ay ating binibigyan ng attention, pero tayo na mga nanunungkulan na nasa pamahalaan ay parang binabaliwala na lamang. Yun lamang po, Mr. Chair. Maraming salamat po.
Thank you very much, Congressman BOSITA. Yes, you say.